Ayan mga kalablab, at magsisimula na tayong magpa-price update tungkol sa mga iPhone. Yan, ito ang available na second hand. At yung mga naghihintay ng mga price update ngayon, ito na yon mga kalablab ko ang inaabangan nyo. So mag-start tayo dito kay iPhone 14 Pro Max, 128 GB NTC approved, silver. Ayan, naka 100% pa yung battery, naka warranty pa to hanggang December 2024 ang kanyang warranty sa Power Mac. Mabibili mo to sa halagang 51,000. 51,000 iPhone 14 Pro Max 128 GB factory unlock, NTC approved mga kalablab ko. So bago ang lahat, huwag mo kong kalimutan i-like, share at subscribe kalablab ko para masaya. And then next, ito naman si iPhone 15 Plus. Ito si iPhone 15 Plus mga kalablab ko, napaka slightly used. Meron pa tong warranty din kay Power Mac. Mabibili mo to sa halagang 58,000. Complete package, meron siyang original box. And then 100%, sorry, nabubulol ang lola nyo. Next is iPhone 12 Pro Max, 128 GB. Mabibili mo to sa halagang 39,000. Yes, mga kalablab ko, 39,000. Ay, sorry, 39,000 si iPhone 13 Pro Max. Pero si iPhone 12 Pro Max is mabibili mo yan sa halagang 35,000. Ayan mga kalablab ko. And then this one is iPhone 13 Pro. Si iPhone 13 Pro Hong Kong variant. So pag Hong Kong variant is dual SIM yan. Mabibili mo yan sa halagang 38,000, 128 GB Hong Kong variant dual SIM. Basta mga Hong Kong variant mga kalablab ko, dual SIM. Next is iPhone 14. Yan, lablab ko, napakamura lang si iPhone 14. Mabibili mo yan sa halagang napakamura at legit na legit yan. Naka-NTC approve yan. May warranty din yan kay Power Mac kasi nga is slightly used lang yan mga kalablab. Mabibili mo yan sa halagang 32,000. And then next, iPhone 12 Pro 128 GB. Mabibili mo yan sa halagang 26,000. Naka, ano na yan siya, US variant. So, pag US variant mga kalablab, hindi siya naka-NTC approved. Pero kung gusto mo naman ng NTC approved, meron tayo niyan mga kalablab ko. Next is iPhone 12. Si iPhone 12 available nitong memory is 256, 64 gig, and then 128 GB. Itong si 256 GB, mabibili mo yan sa halagang 22,000. Dito yan mismo sa store namin. Next is iPhone 11 Pro. Yan mga kalablab ko, si iPhone 11 Pro ang 64 gig, mabibili mo sa halagang 18,000. Meron tayong 256 GB, mabibili mo sa halagang 23,500.
Mga kalablab ko. Available color nito is black, silver, and then gold. Ito napakaganda at napakamura. And then next is iPhone 12 mini, mga kalablab ko. Sobrang kinis, walang gasgas. Mas magasgas pa yung nagsasalita, lablab ko. Sobrang cheaper lang ito, mga kalablab ko. Mabibili mo yan sa halagang 17,000 128 GB. And then next, iPhone 11 128 GB, mabibili mo yan sa halagang 16,500. Yes, mga kalablab ko, 16,500 lang ngayon si iPhone 11 128 GB. Available na memory, 128 GB, 64 GB, and then 256 GB, mga kalablab. And next is iPhone XS Max. Yan, lablab ko, si iPhone XS Max 512 GB, 256 GB, and then 64 GB. Murang-mura lang yan, 18,000 512 GB na. Yan yung mga phone na ginawa natin ng mga price update. Yan, next iPhone XR 128 GB, mabibili mo yan sa halagang 13,500. Complete accessories na yan, mga kalablab ko. Meron na siyang kasamang box, charger, headset. Next is iPhone XS. Yes, meron tayong XS, meron tayong iPhone X. Si iPhone XS mabibili mo sa halagang 13,000. Ang X naman is mabibili mong 11,256. Next is iPhone 7. Ito si iPhone 7 128 GB. Mabibili mo yan sa halagang 7,000. Sorry naman. iPhone 8. Mabibili mo yan sa halagang 8,000 64 gig. And then next, iPhone 6 Plus, mabibili mo sa halagang 6,000. So, yan yung mga price update, mga kalablab ko. Yan yung mga phone na available natin. Kung meron pa kayong gustong ipa-price update, mag-comment ka lang dyan sa aking comment section. At huwag mong kalimutan ang aking number. Pwede kang tumawag or mag-text sa 0995736400 and then sa 0975-823-8526. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber at viewers ko at lalong-lalo na ikaw na nanonood ngayon ng video na to, mga kalablab ko. Kung di ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na para masaya at para mas mabilis na transaction, mga kalablab ko. Ito nga pala, ayan mga kalablab. Ang ganda ni iPhone 6 ha, 6S Plus. Yan yung mga phone na available dito. Meron tayong brand new, meron tayong Android. Lahat ng mga phone na hinahanap nyo, meron yan tayo. Nasa stall number U4 pa rin kami. Kada end of the month, nagre-reshuffle kami at naglilipatan kami ng shop, mga kalablab ko. So, para kung meron kang mga tanong, mag-subscribe ka or mag-comment ka or mag-text ka lang sa aking mahiwagang number, mga kalablab ko, para masaya. Yan yung mga available na phone, mga kalablab ko. Nakita nyo naman. So, kung gusto nyong magpa-price update ulit, mag-comment lang kayo or mag-text lang kayo dyan sa akin. Huwag kalimutan mag-subscribe, mga kalablab ko, para masaya. This is Sarana Alawi, mga kalablab.
Yan lang mga kalablab, kaya kung meron kayong tanong, huwag kayong mahiyang magtanong. Libre lang magtanong, walang bayad magtanong. Free na free kayong magtanong sa akin. Pwede kayong mag-comment dyan mga kalablab para masaya at mas mabilis na transaksyon. Maraming salamat sa panonood mga kalablab. Ay nako kalablab, maraming salamat sa panunood.